Welcome back po sa ating channel.
Grabe pala, muntikan palang ambahan si Kathryn Bernardo ng kanyang ex-boyfriend na si Daniel Padilla. Alamin natin ang buong detalye. Sa kalagitnaan ng mga kumakalat na chikang may mga dumada moves na sa aktres na si Kathryn Bernardo, marami naman sa mga fans nito ang nagto-throwback ng videos kung saan kasama pa niya ang ex-jowa na si Daniel Padilla. Sa X, dating Twitter, usap-usapan ang video ng Kathniel nang dumalo sila sa A B S C B N Ball. Makikita na tila inambahan raw ni Daniel si Kathryn sa naturang video. Caption ni at Gamines, maraming hindi nakapansin neto way back, na irita siya kay Kathryn, back in Smaon dalawang libo't labimpito baka kasi sa suot ni Kay nakita cleavage. Look at his expression and the way na parang susugurin niya si Kay with his fist, pinandilatan na lang siya ni Kay kasi inappropriate ang behavior ng Kwago, saad ng netizen na tumutukoy sa ikinilos umano ni Daniel. Makikita namang tinitigan lang ni Kath ang dating jowa at hinawi na lamang ang buhok. Nabansagan pa nga si Daniel na walking red flag, at sinabing best decision ang ginawa ni Kathryn na makipaghiwalay. Kaya pala iniwanan ta si Daniel ni Kathryn, may ugali na di maganda, saad ng isang netizen. Komento naman ng isa, "Thank you Kathryn for being so strong. You don't deserve this man. I didn't like Daniel for Kathryn from the very beginning. She was too good for him. I guess I have a hunch about what will happen," say naman ng isa. Ngunit may mga nagtanggol rin kay D J at sinabing hindi raw isyu ang pagpapakita ng skin ni Kathryn. May naglabas pa nga ng video ng interview nila ni Daniel kung saan makikitang dumpensa ito sa pagpapasexy umano ni Kathryn. Samantala, wala pa namang reaksyon o pahayag ang kampo nina Kathryn at Daniel tungkol sa isyung ito.